Mangdapan na rin po ang uh, Pasko sa mga lugar na hinugpit ng bagyong Yolanda, saksi sina sa refran at Insires. Bahagyamang binaha ang Barangay Dula sa Tacloban. Dahil sa ulang nagsimula pa kahapon, tuloy ang pamamasko ng mga batang ito. Lamasko po. Salamat po. Ah, Salamat. Salamat po. Salamat. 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 Pinasok na rin ng tubig ang Santo Niño Parish dahil lo na lang ang nakatakip sa natuklap nitong bubong. Pero dinagsa pa rin ang misa rito na pinangunahan ni Papal Nuncio Archbishop Giuseppe Pinto na pinadala mismo sa probinsya ni Pope Francis. The faith sustains us to look ahead jointly and to move forward. It is my privilege to bring to you the solidarity of His Holiness Pope Francis. Kagabi, ang Misa de Aguinaldo sa Palo naman ang pinangunahan ni Archbishop Pinto. Mula palo, dumaan na rin kami sa bayan ng Tanawan. Hinanap namin si Lola Pastora na unang nakilala ng kapuso nating si June Veneration. Naalala kasi namin nagpasasyang siya wag nang sumama sa paglisan ng pamilya ng isa niyang anak kasama ang mga apo na makikipagsapalaran sa Maynila. Mahina kasi ang katawan ni Lola. <coughs> na po. Tulog na siya ng aming datnan dahil wala namang daw handa at hindi na naisip magpasko. Pero bago pa man kami makaalis, matapos magpa siyang iwan na lang ang dala naming Noche Buena, nagising si Lola Pastora. Lola! Merry Christmas ko. Baka sa kanyang muka ang pagtataka. Pero nang makita na ang aming dala, nagliwanag ang kanyang muka na makita ang paboritong mangga. Mangga! Oh. At ang pangungulila sa mga apo, saglit na palitan ng pag-asa. Ibuod pag ko salamat. Reboot din nakakapagsalita. Merry Christmas po Lola. Maligayang Pasko po. Opo, salamat po, Lola. Opo, mun. Opo. Sige po, kain na po kayo. Ang mga umalis na anak at apo, makakasama naman daw nila sa bagong taon. Pero dito sila mag ano, mag New, Year. Mm Yan daw ang sabi. Mamingaw na good. Mamingaw na. Mamingaw. Nangungulila ba? Nangungulila na <laughs> kayo. Uh Oo. -oh. Bye bye po. Merry Christmas din. Ang pag-ulan din sa ilang bahagi ng Eastern Samar hindi rin nakapiga sa paggunita ng Pasko ang misa sa simbahang ito sa Borongan na puno agad ng mga residente. Napapasalamat kami na, na naligtas pa rin kami sa sa kamila na sinalanta tayo ng bagyo na Yolanda. Papasalamat tayo na na buhay pa rin tayo ngayon. Hindi rin natinag ang mga nag para magmano kina Nino at Nina. Ay pagdan. Agaling na kayo sa may pandan. Papagrupan niyo na yung mga ninong-ninong nito. Marami na kayo namamanuhan. Opo. Tingin Opo. Nga kung gaano kadami na. Very good, oh. Galingan sa mga napamasko ninyo? Oo. Maulit na. Ah, maulit na. Nakapamasko na, nakabili na, uwi na. Opo. Makain naman. Opo kahit kaming malayo sa aming mga mahal sa buhay, hindi kumupas ang diwa ng Pasko. Kasama ang buong GMA News Team dito sa Eastern Summer, papunta tayo ngayon sa Barangay 4 Poblacion dito sa Ernani. At bukod sa mga pagkain na ating ibibigay sa mga tao dito, bibigyan din natin sila ng ilang mats, mga chinelas, at ilan pang mga goods na galing sa Kapuso Foundation. Merry Christmas, po! Nakahanap kami ng mga pamilyang makakasama at matutulungan. nagahati hati man ang lahat, sinubukang mabigyan ng simpleng regalo. At pagpatak ng alas 12, sa simpleng kwentuhan at kainan namin, sinalubong ang Pasko. Mula rito sa Eastern Summer, ako si Isay Reyes. At ako si Salima Refran. Mula rito sa Leyte, kami ang inyong saksi.